Hi guys! Naka-encounter na ba kayo ng error sa inyong Epson L120 na kung saan nagbi-blink yung green and orange na ilaw sa taas ng power button at saka paper feed button? Pagka ganitong error yung na-encounter nyo, malamang kailangan natin i-reset yung waste ink pad counter. Ngayon, sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano i-reset yung waste ink pad counter. Sundan nyo lang yung process na gagawin ko, baka sakaling makatulong sa problema ng printer nyo. Una, kailangan natin mag-download ng Epson 120 Resetter. Ilalagay ko na lang yung link sa description box para makakita nyo rin kung saan ko dinownload yung resetter. After nating ma-download yung L120 Resetter, kailangan natin itong i-extract. Ang ginamit kong pang-extract dito sa file na gamit ko is yung WinRAR zip. After natin ma-extract, i-open lang natin yung folder, then i-run natin yung L120.exe. So pag i-open natin yung L120.exe, ito na yung lalabas, yung Epson Adjustment Program. I-check nyo lang na L120 yung nakalagay na model, tapos yan lang, gayahin nyo lang yung selection yan kung tama sa inyo. Pagkatapos nun, i-click nyo lang yung particular adjustment mode. After nun, may pop-up window na lalabas, then i-click nyo lang yung waste ink pad counter. Tapos, i-click nyo yung OK, tapos may pop-up window naman na lalabas. Tapos, i-click nyo lang yung check. Tapos, lalabas na yung total count ng main pad counter. Dito lumalabas na ang maximum lang is 6,207 point. Pero yung counter natin is 6,213 point na. So, lagpas na tayo sa maximum count. Pagkatapos nun, i-check lang natin yung checkbox ng main pad counter. Then, click natin yung initialize. Then, press na uli natin yung OK. Dito, kailangan natin i-power off muna yung printer natin. Tapos, click natin yung OK. After natin i-power off yung printer, kailangan natin ulit i-reboot yung printer natin. Ayan, makikita nyo na isa na lang yung nagbi-blink na ilaw, yung green na lang sa power button. Ibig sabihin yan, na-reset na natin yung waste pad counter.
Then, press lang natin yung OK. So, dyan, makikita nyo na 0 point na yung main pad counter. Tapos, click nyo lang yung finish. Tapos, i-close lang natin to. So, i-close na rin natin tong Epson Adjustment Program. So guys, subukan natin mag-print kung okay na siya. So, ayan mga guys, nakikita nyo naman nag-print na siya. Ibig sabihin, okay na yung printer natin. Nai-reset na natin yung waste ink pad counter. So hanggang dito na lang yung video natin. Sana nakatulong yung process natin sa pag-reset ng waste ink counter. So huwag niyo kalimutan mag-comment, like, and subscribe. Salamat!